Ay mga soya, hindi na lang pala isoyo. Dahil labok na, kailangan ko pa kahit masakit na yung panamdaman ko. Kahit na malagnat ko, kailangan ko pamurin magluto. Kahit na malagnat na, kailangan tayo pa kimot. Kaya yung ni niluto ko eh, mo pala tabang babi. Ano may luto na, petuturan kayo mo pala ka na akong junakis. Ano nga patutod ko na kaya matutod ko sana o na yung uh, ko pala. Kaya ni pala luto ko na yung kanakong babi. Niluto ko na yung pala kaya ni rice cooker ko malati. Kaya rin ko naman pala magluto, may malis na ako kaya ni yung Matutod ko sana o nang, alina kahit king obra bale. Kaba matutod dito ang anak ko malati na obran ko rin dapat kong obran. Para po na mayayari ta na pwede ta na magpainawa. Kasi minyak luna ko rin pala kaya kami. ko na mo dilig ining gabon kaya ning mi. Pasensya na kayo kayong ko kasi malagnat ko nga. Anya mi gising anak ko, ko na nga ko niluto ko na palaing pala yung pagtuan mi. Magluto na ko rin pala kaya ning rice cooker mi malati. Kaya na pala magluto ba nga ako masyado magkasagit kasi bit bit kaya yung kanakong junakis. Magluto ko mo pala ng adobo, adobo manok kahit na malagnat ko, kailangan mo pa more pa anak anak mo na masikan ka. Pangagat nga na po naman pala, niluto ko na yung buro ang pumustasa. Api pala ni ulam, may pangabengi. Alas tas pa mo, niluto ko na yung kaya kaming ulam ni bengi. Para po tabi ay papahali na kemo. Masahit ko kasi panamdaman, kaya niluto ko na maranon. Kaya niluto ko yung maranon dahil dakal ko pa more na kaya kaming bale para pangabukasan may painawa na ako man. Kaya kahit malagnat ko, kailangan ko lang ariyan. Kaya lagi sa kaya mo pala itamburo na ating kamatis. Dahil ko nga pa namdaman na ako amalayan tambig keng gisa sa imburo. Eh kaya, kaya pa pinrito yung balasenas. Kaya pinrito ko na yung kaldero. Dahil paglutuan kaya rin naman yung burong mustasa. Anya, min Melo na yung balasen as binili ko na kita na. Dahil ko pa nam daw, malilipang ko naman. Dahil lalob ko na mo mayari ning ka obra. Apin pala pika hindi ka mabahit kapag tika ka pa daman. Buti na mo ati ko taga-ingat. Kaya maranong kaya rin yung kaya kaming ulam kembur mustasa para dinan kemu palang ebon gisa kemi bawang sibuya sa tsaka ko na deni pag beno kal na kal ko na imburong mustasa kapag abili ko na imburong mustasa dinan kemu palang ebu na pinaita kahit simple ya mo ulam at least man ya man neman enak makwalta para magmaarte-arte kepa kahit na masakit yung at least may kami. Makatitlong beses kay mama at kay pati ngapon. salamat na kami kay ngapon ginu. Kaya kailangan kong magsikap para karinganak ko. E kuburi kasi sindanasan daing kasakitan. Dahil kung nga ka magsikap, ala ka nga pala. Kaya ni para may luto na yung kaya kaming ulam. Ulam mo pala, borong mustasa natin na yung pamburu pamburo. Ang pambalasenas. Kaya rin ko naman magluto, may na ako palag yung banyo mi at saka na ako rin mamipi. Kailangan ko mamipi dahil tambak na yung kakong pep yan. Adwa akong, akong palangal dong MMIPI. Dahil mapaniblas sa rin ka akong junakis, kaya tambak ko pepian. Kait Kahit masakit man ang pumapagal, at least kaya ba ko laring anak ko, masaya na ako, ako ka rin. ka ba mami pala babantayin ko na rin yung kara kong junaki. Swinoker ko rin pala. na. bye-bye.